Op, ito Shamo. Ito guys, so Shamo yan, oh. 500 yan. 500 ang bigay natin yan. And then yung Kabir, 120. Yan, 120. And yung Shamo, Rhode Islands ay 100 pesos. 100 pesos. Ayan.
Ayan guys, yung ating Dumpo Giant Cross Japanese Tanaka. Going 5 months old. Ayan po, ang haba ng leeg, ang haba ng paa, upright. Shamo, Dumpo Giant Cross Japanese Tanaka. Yan po ang resulta guys. Ano, konti na lang oh, lalagpas na siya sa ano. Konti na lang ay lalagpas na sa scratch pen. Yan, ito po ay still for rehoming guys. Doon po sa makaibig. Still for rehoming. Yan. PM lang po doon po sa makaibig. Kung di naman ay ako na lang ang ibigin nyo. <laughs> Ayan guys, so, haba na leg oh. Nakita niya yung leg niyan. Ayan siya. And again, ito po yung parents. Ayan. Ang ating Dumpo Giant at Japanese Tanaka. Yan po ang parents, oh. Astig na astig ang mukha. Dumpo Giant yan. Yung ating rooster ay Dumpo Giant. Ayan. Yung ating hen ay Japanese Tanaka. Ayan.
2 and 1/4. Guys, 2 and 1/4. Yan po ang timbang ng ating Cross Dumpo Giant Tanaka. Ayan.
Ang sarap ng tulog nyo ah. Ang sarap ng tulog nyo ah. Sarap ng tulog nila guys oh. Ayan, so ngayon po ay pipick upin na sila. May buyer na tayo lahatan. So ito, ibabox na natin. Come here, come here, come here. Ayan guys, 13 pieces na Rhode Island chicks, 4 days old. And yung natira ay 7 pieces na Kabir chicks. Ayan, 7 pieces na Kabir chicks at isang Shamo. Ito po, ito guys, Shamo. Ayan. So ito, kukunin lahatan guys. Ayan. Iba talaga yung ano guys, oh. Nakita nyo yung diferensya ng Kabir chicks sa Rhode Island, oh. Yung Rhode Island talaga, ano, makita nyo talaga yung diferensya. Mas malaki talaga ang Kabir, oh. Pare-parehas na 5 days old yan, oh. Pero nakita nyo yung Kabir, talagang solid na solid. Ayan.
Ayan. Hop, ito Shamo. Ito guys, oh, Shamo yan, oh. 500 yan. 500 ang bigay natin yan. And then yung Kabir, 120. Yan, 120. And yung Shamo, Rhode Islands ay 100 pesos. 100 pesos. Ayan. At, ayun na, tumatawag na.
Ang pares.
Pwede naman, sir. Ay, kaya lang, isa lang yung bulugan ko.
Oo.
Mag-i-inbreed. Pwede, kuha kang babae sa akin, tapos mayroon akong kilala na makukuha ng ano, barako. Kaya, baliktad.
Ah,
Ayan guys, nandito si Sir Alden Estrella. Siya po yung kukuha ng mga sisiw natin. Ayan. Ito sir yung kabir.
paano ko malaman kung kabir?
Ayan. Nakita niyo yung katawan.
Oo.
Katawan. Ito yung Rhode Island.
Okay.
Ayan. Ayan sir, hawakan mo sir. Ang kabir kasi talagang mas malaki. Papakita ko yung ano mamaya, yung parents.
Ito lalaki to.
Oo.
Lalaki.
Ah.
Oo.
Marunong ka pala tumingin ng ano, no?
Oh, hindi. Na ano ko lang, tinuruan lang ako ng mga kaibigan ko.
Yan yung Shamo.
Ah, ano ba yung Shamo?
Yan yung Shamo. Ayun, papakita ko sa inyo mamaya yung parents.
Ito babae to.
Oo.
Babaeng Shamo. Ito kabir.
Ayan yung kabir.
Hindi ito naglilimlim eh, no?
Hindi.
Oo.
Talagang incubate siya eh. Kahit yung Rhode Islands eh.
Ito babae.
Oo, babae.
Ah, pag malaki, kasi ito lalaki eh.
Kabir. Oo.
Sige.
Ayan.
Yung Rhode Island. Hindi, yung kabir, ano, interesado rin ako kasi.
Oo. Makita niyo mamaya yung mga magulang.
Ito lalaki to.
Sa pakpak ba?
Lalaki rin to.
Hmm.
Ito lalaki rin. Puro lalaki eh.
Marami ba lalaki?
Ito babae.
Mm. Sir, ito pala yung ano. Ito pala yung tatis.
Ate.
Ito, free ko na sa inyo to, sir.
Ah, oh, sige, thank you.
Free na yan.
Paano pagtanim yan?
Yan.
Tusok lang.
Pagtanim. Makita mo naman yung ano, yung magulang ito.
Ito, buto.
Yung shoot niya kasi pag anong pataas, 'di ba?
Oo.
So itong lubog mo niyan.
Okay.
Ito nakalubog sa itong bukong niya. Itong isa kailangan nakalubog sa lupa yan. Itong isa nakalitaw.
Okay.
Kasi dito mag-uugat, dito mag-uusbong.
Ah, okay. Sige.
Kaya ng tanim. Kaya dalawa lagi yung
Ay, yung sinasabi mo isang malaking, ano,
isang
yung isang klase ng manok.
Shamo.
Oo.
Ito yun, sir. Ito, papakita ko yung parents mamaya para makita niyo kung gaano kalaki yan.
Ah,
Siya yan, yun yung Shamo. Makita niyo yung parents kung gaano kalaki.
ito babae.
Ah, magbababoy ka din.
So, Paamoy eh, ayaw ng tatay ko.
Oo. Ito.
Pero kung
Yes, sir.
ito, kabir.
Yan yung kabir. Ayan ang parents nung sisiw na doon.
Yun.
Ito yung Shamo. Ito yung parents.
Ah, oo.
Ito kapatid, kapatid yan. 5 months old na yan eh. Binebenta ko rin yan. Ito ang parents nila.
Yung lalaki.
Silang dalawa. Ito inahin, yan yung rooster.
Ito, babae.
Lalaki yan eh. Anak na rin yan eh.
Oo.
Bali, yung sisiw sa kayan, magkapatid.
Pagka nagkaroon na lang ng kapartner.
Oo. Ah, oo, sige. Oo, yan.
Kasi malamang sampa ni Kabir yun eh, pag ano.
Mm. Pero ano yan, yung iba kinokross yan. Kabir, ano, kabir Shamo.
Oo. Hindi, basta eh, wag lang mahaluan yung ano, yung ano ko, yung Brahma.
Oo. Yung Brahma, oh.
Yung Brahma kasi niregalo lang sa akin ng barkada ko yun eh.
Yun ang importante, mahal yan eh. Ah, regalo sa...
O 5 piraso, isang lalaki, 4 na babae.
Oo. Mm. Ah, wala, mahal yun.
Oo. Ang dami kasi nila.
Oo.
Sabi niya, ikaw na lang magpadami, tapos eto, yun yung RIR.
Hindi, ano yan, kapatid yun ng mga sisiw.
Pero IRR yun. O Kabir din.
Hindi, andito yung breeder natin.
Ito yung mga ano, Madre de Agua.
Ha? Ayan, yan yun. Pag tumubo yun, ganyan ang itsura niya.
Grabe, ano.
Ito yun, sir.
Ito yung mga Rhode Islands mo.
Ay, yung parents ng mga Rhode Islands. Yung mga sisiw mo doon.
Dami ko kambing dati.
Oo. Ah, marami ka rin kaming dati.
Inayawan ng nanay ko eh.
Mm.
Inubos kasi mga mangga ko eh.
<laughs> Hinangat-ngat kasi yung puno eh.
Oo, yan o.
Ito, oh, ganyan.
Tamo yan o.
Oo.
Mamamatay yan.
Papatayin nila. Papatayin nila.
Eh, ang dami kong mangga. 30 yung mangga ko.
Oo.
Ubos ng makambing eh.
Ah.
Pinaano nung nanay ko, wag na lang daw, maubos yung mangga namin.
Oo. Kailangan ano, may sarili silang lugar talaga na ano.
Pati yung mga ipin-ipin ko sa paligid ng farm, inubos eh.
Oo. Gustong-gusto nila yun. Gusto. <laughs> No.
Naubos yung bakod namin. Ito yung Rhode Islands mo.
<laughs> Hindi, ano yan, Dekalb Brown.
Pickle Brown, iba rin yon.
Iba pa yung mga yan yung mga layers ko naman pang table eggs.
Yung Rhode Island, naglilay din yun, di ba?
Oo, ito sila. Malakas din mangitlog yan.
Ito, pagka nagkaroon ka naman nito, kuha rin ulit ako.
Yan, ano, pang table eggs pala kasi production ko eh. Pero ano, magbe-breed din naman ako.
Pagka nag-breed ka na, bibili ulit ako sa'yo.
Oo. Oo, ayan. Ito talaga, ano, pang itlog talaga.
Ba't may takip ito?
Kasi may, pag umuulan, nagtutubig, umiinom sila dyan.
Kanal? Oo.
Kaya tinakpan ko.
Oh.
Eh, yung katas ba, galing sa taas kasi. Ano kasi ito eh, catch basin kasi ito eh.
Ganda ng barako mo ah.
Yan si Dagol.
Imported?
Ah, F3 pa lang yan. F3 Anglo-Nubian Boer.
Oo.
F3 pa lang yan.
Parang imported na rin, ano?
Pero malaki na. Mm. Eh, yung, lalo na yung mga pure talaga.
Oo, meron ako nun, yung pure, binigay, ano yun, binili ko sa barkada ko.
Oo.
Kaya lang nga,
Paano yan?
ang lakas manira ng kalabasa lang yung hindi kinakain eh.
Oo. <laughs> Maano, may balahibo yun eh.
Kasi yung, oo, yun lang hindi nila kinakain.
Oo, may ano.
Lahat kinakain, pati sili eh.
Ayun eh, ito nga, ayun, ang ginatkat nila yung puno na yan, oh.
Mamamatay na to. Kita mo, nalanta na.
Patay na yan. Namatay.
Ganyan sila.
Oo.
Ito, Decal Brown.
Yan, Decal Brown yan.
Oh, yan yung nakikita ko na pinalalabas niya. Yung nagaganon.
Oo, yan.
Nangingi na nga ako ng mga ganun eh.
Diyan. Oo. Yan da, marami sa prutasan yan.
Oo, sa prutasan na ako.
Yung itlogan, oo.
Nasaan yung baboy mo?
Ay, ano ko dun, sir? Off limits ako dun eh.
Ah, oh, sige.
Oo, pasensya na.
Hindi, okay lang.
<laughs> Ay, ito. Yan yung baboyan ko.
Yung dati.
Oh, yan pa rin ngayon.
Oo.
Oh, yan. Yung sa loob na, andyan sila.
Oo. Di ba pinasimento mo pa yun?
Oo, sementado.
Naalala ko. Kasi nagpuputik eh.
Bali, ano yan? 5 butas. Andyan sila.
Ah,
Tapos ayun yung mga Muscovy duck. O, ayun.
yung mga may duck ka eh. Naalala ko yung duck tumatalon sa ano mo, sa mangga.
Ayun, sa mangga. <laughs> Umakit yan.
Oo.
Ayun sila, ayun.
Ito mga ano, kambing parang mga unggoy ito eh.
Oh. Ito, pwede kayo makita sir, masisilip nyo.
Sige, tignan ko lang.
Oh.
Yung kambing para kasi itong unggoy eh.
Ha?
Parang unggoy.
<laughs> Parang ganyan.
Sumasampa yan sa aparador eh.
Oo. Oh, ayan, ayun sila.
Ayan yung mga pato mo. Dati napakadami.
Oo.
Meron akong barkada, may itikan naman siya.
Ah.
50,000 ang itik niya. 200,000 eggs ang pinoproduce ng itik niya in a week.
Oh, grabe. Pero mag-aso sa pitch yun.
Hindi. May sarili siyang feeds.
Ano siya? Ah, may sarili siyang gawa.
Gumagawa na siya ng sarili niya.
Ah.
O kaya nga inano niya ako, sabi niya, kung gusto mo yung sa farm mo, hulugan natin ng itik.
Oo.
Nang ayaw ng daddy ko kasi ng maano eh, yung may amoy. Kasi mga, actually farm lahat yan eh.
Oo.
Ngayon naging parang village na eh. So nagkakaroon ng ano.
Village na.
Yung sa kanya naman, yung itikan ng barkada ko, walang ano, walang amoy yung kasi yung ilalim, binutas niya eh na tubig, oo.
Kaya ganun. Wala amoy. Ano sila nakagala lang? Tapos kanal. Atas lumalabas lang.
Oo, tubig lang. Tapos, yung banda doon sa dulo, kasi yung poops ng mga ano, naging ano na rin ng ano eh, ng hito ba yun?
Na. Ah, hito. Oh, nakita ko na yung ganun sistema.
Oo. Oo. So, oo, kinakain.
Kinakain ng hito kasi yun. Oo.
Tapos yung day old niya na, kasi magbabalot siya eh.
Ah.
So pag naging day old, minsan din niya na binibenta, yun ang kinachop-chop, pinapakain sa mga hito.
Sa hito. Ah, marami siya hito.
Ang dami.
Ah. Bagay, marami, maganda kitaan sa hito.
10 hectares kasi yung farm niya eh.
Pampanga.
Baliwag, San Luis. O, Pampanga na.
Ah, Pampanga.
Boundary lang.
Ah, boundary lang.
Oo.
Halos Bulacan pa, no?
Halos Bulacan pa.
Halos Bulacan pa.
Kasi yung bypass ng Baliwag eh.
Oo.
Yun.
Yun ang maganda talaga pagka malaki ang lupa mo.
Oo. Ang kagandahan kasi sa amin, katulad sa akin, sarili ko.
Yes, sir. Oo. Ah, sorry. Ilang gaano kalaki yung lupa niyo, ro?
Ah, almost 3 hectares. Tama na kita na.
Oo, ayan guys, oh, Sir Aldin.
Oo.
Estrella from, ano, ang farm mo sa Pampanga.
Oo.
Pero ang residence mo dito sa Caloocan. Ah, ayan. Ah, balik tayo, sir.
Kunin na natin yan.
Mm.
Para maabutan ko yung tao ko.
Ay, dediretso mo na ng Pampanga.
Hindi, siya yung doon ko muna ilalagay. Malamig masyado kasi sa Pampanga ngayon.
Ah, oo.
Gabi. Dito ko muna sa Manila eh.
Sa inyo.
Oo, pag lumaki na, malakas na. Ano nga pala pakain ko dyan?
Ano, naka-Integra 1000 sila ngayon.
Yun muna.
Ah, Integra 1000.
Tapos,
Tapos pagka kaya na nila na medyo malaki, ano na, 2000 na.
okay.
Integra 2000. Ayan, ayan yung baboy ko, sir. Oh, kaya lang off limits ako dyan.
Ay, silip lang ako.
<laughs> Oo, ayan. Pwede naman, sir. Yan, dyan lang, sir.
Oo.
Ah, ayan. Yan, makita mo na yan.
Ah, ito pala yun.
Ah, ayan na.
Oo, yun.
Oo. Eh, kasi ano eh.
May barak.
Oh, dyan yung barako ko sa bungad.
Sino ba yun?
Si ano, si Kanor.
Yung isa pa yung una.
Si George naman yon.
George.
Ibig sabihin, sir, pag ano ka, pag ganito, ganito ka, pauwi-uwi ka.
Minsan, oo.
Hmm. Ay, kunin ko na yung ano.
So, ilan, magkano ang ano ko?
Bali, kunin ano.
Hindi ko naman nakunin yung isa sinasabi mo.
Oh, pull out natin tong Shamo. Yan.
Kasi pag ano, baka, oo, walang ka-partner.
Walang ano, walang partner.
Oo.
Magkano ba yun?
Basta pag malaki,
Bali ano, 2140, sir.
pag malaki, kabir.
Mm.
Ah, iba naman eh, no?
Pag sa ano, sa kulay naman halata na eh.
Ito,
Oh, yan, yung mga ganyan, yung mga dilaw.
2, 4, 5, limang kabir.
Pito.
Ito ba?
Ito. Ayan, oo.
Tsaka to.
Oh, ayan.
Sige, kuha na.
Times.
Oh, sir, sara ko na, sir.
Oo. Ito, oh.
Ayan. Ah, teka.
Okay na yan, okay na yan.
Ay, okay na to, sir?
Oo.
Thank you.
May ano naman.
Oo, may Madre de Agua naman.
Mm. Ito ganyan, iilawan ko muna yan, no?
Ay. Ilawan nyo pa yan. Mga, ano pa lang to eh, 5 days, 4 days pa lang to eh.
Oo.
Oo. Ayan.
Ilawan ng mga isang buwan na yan.
Kahit mga 3 weeks.
Okay.
Tapos, pwede na sila doon sa nakatabing na lang. Ako ganun style ko eh. 2 weeks nga lang ako eh.
Paano nakatabing?
Yung brooder na nakatabing ng sako or kung ano,
Ah, okay.
kung anong pwede nyo tab.
Hindi, basta pag lumakas na sila, tsaka ako lang dadalhin doon.
Oh.
Eh.
Importante naman dyan, wag sila mahanginan na malamig. Kasi pag nahanginan sila na malamig, doon.
O kaya doon sa amin mainit kasi ako sa likod ng aircon iya ano.
Oh. Pwede naman, oo. Pwede naman. Yan.
Yung tabing.
Oo, ayan. Ayan guys.
Sige, oh.
Hindi mo na kinuha ni sir yung Shamo kasi walang partner. So ito, ibabalik natin sa brooder. Ito yung Kabir at Rhode Island sa kinuha niya. Ayan. And may free siyang 10 pieces na Madre de Agua cuttings.
Oo.
Tara sir. Kilala kayo?
Oo, hindi, yung isa dapat pala sa
Ah.
<laughs>
<laughs>
Nilistahan pa sana ako, nagpapaturo ko sa'yo ng mga ano, tsaka na, di ba babalik pa.
Ah, hindi. Pwede naman. Ah, baka nagmamadali ka.
Hindi, babalik naman lang, babalik.
Oo, sige. Balik ka na lang, sir. Pag ano.
Thank you.
Oo, sige, sir.
Oo.
Ah, ingat, ingat.
Thank you.
Oo. Ayan, thank you kay Sir Alden Estrella. At kinuha po yung ating mga Kabir Chicks at Rhode Island Chicks. Yan, kaya lang hindi niya kinuha itong Shamo natin. <laughs> Yan, ito po. Shamo, 4 days old. Babalik ko na lang sa brooder to. At yan, kung hindi mabili, di palalaki na lang natin. Ito po nga pala ay 500 guys, ha, 500. Binibenta natin ng 500, 4 days old. Shamo. Ayan, so and then yung may kapatid pa siya ron na hindi rin natin maibenta-benta. <laughs> Going 5 months na yon. Yan yung kaninang i-finiflex ko. Yun po ay binibenta ko pa rin yan. Binibenta pa rin natin yon for rehoming. Sabi nga, ito.
So, ayun po, another successful sale na naman ng ating mga produce na this time 4 days old na sisiw. Yung Rhode Island po ay 100 pesos ang isa. Yung Kabir Chicks ay 120 ang isa. And then may binigyan natin siya ng free cuttings na 10 pieces. Actually, ano yon, in-order niya yon eh. Bibili dapat siya ng cuttings pero nilibre na lang natin. Pero anyway, pinasobra naman niya yung bayad. 2,140 dapat yon. Binigyan niya ako ng 2,2. So, okay na rin. <laughs> Okay na rin. Kaya lang yung shampoo natin, hindi nabili. Bali, okay lang yan. Ayan, so ayan po guys. Yun po ang aking maibabahagi sa inyo for today. So, at least paunti-unti ay nakakabenta tayo. At lagi po nauubos ang ating mga sisiw. So, ayun nga, tuloy-tuloy pa rin po ang ating breeding. At magpuproduce po tayo ng puproduce ng mga sisiw, Rhode Island at Kabir. And i-announce ko naman po yan pagka may mga susunod pa po tayo mga papisa. And at the same time, yung ating mga Muscovy ducklings ay yun nga, nagbebenta na rin po tayo ng mga 1 week old. So yun po, tutok lang po kayo sa channel ko kung kayo po interesadong bumili. Ayan, i-feature ko naman po yan. So ito, iuwi ko na muna. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. And sana po nag-enjoy kayo. Muli ako nagpapasalamat sa lahat po ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyat from US. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at sa lahat ay kumilos. Siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!